Ah, okay, ah. Good morning mga Lods. Ah, ito isang ano no, ah, isang request na naman ulit ni Jopet ano. Ah, Jopet Channel from South Korea. Tama o South South Korea. Ang tanong niya ano, ang gusto niya mag ah, ah, sir, halo switch po kaya paano diagram? Na ito no, ito ang halo switch, mamaya ipaliwanag ko no. Ah, next block, next vlog sir, with loud horn with night ranger, God bless, with passing. Na ito na. Ito ano, ito ang uh, halo switch natin. Sa halo switch merong positive at saka negative ano. Itong positive tsaka negative ng halo switch para sa ilaw lang yan nitong halo switch. Uh, so bali ganito no, ito. Ang positive para sa at saka negative para sa ilaw ng halo switch. Ito no, normally close. Ang normally close karugtong ng common pag di nakapindot. Itong uh, normally open ano, to normally open tong gitna no. Ang normally open karugtong yan ng common pag nakapindot ang halo switch. Na so bali ito no, pag uh, tong common at saka tong normally close magkarugtong yan kung hindi pa pinipindot. Itong normally open at saka normally close, pag pumindot ka na, siya naman ang magkarugtong ano. Ayan. Ito no, dito yan no, kagaya nito, dito na, ito halo switch. Ito ang ano natin no, ang busina no, ang push button. Positive trigger to mga lods. Ito nga push button na to no, nakakonect positive ano, nakakonect dito sa common no. Common, ito yun no, common. Pag hindi pa siya nakapindot, ang gagana itong stock horn niya no. Ngayon, pag pumindot ka ng uh, busina, stock horn siya. Pag pinindot mo naman tong ano no, tong uh, halo switch, pag pinindot mo, papasok dito sa normally open. Na magiging ano siya no, uh, normally open. Doon gagana itong loud horn natin ano. Dito sa loud horn, meron siyang naglagay tayo ng isang diode ano na three amperes para sa passing ano. Pag bumusina ka, pag pumindot ka nito no, naka ano to na normally open. Pag pumindot ka ng busina, ah, tutunog itong loud horn. Tapos sasabay itong passing natin no. Nilagay natin itong passing sa yellow. Yellow ng Night Ranger. Kayo nang bahala no kung saan nyo gustong ilagay itong uh, wire na to no, itong galing ng diode.
No? Basta itong may marking, may marking na ito, no, may marking. Papunta yan, lagi na nakaharap yan, papunta sa uh, gagawin nating passing light, ano, dito sa yellow ko nga nilagay. Na? Ito nga walang marking, nakatap ito dito sa eighty-seven. Yan. Ngayon, kung gusto naman ninyo, pwede rin kayo ditong mag-tap dito, no, sa normally close. Pwede kayo mag-tap dito papunta sa uh, passing din ng M D L, ano, o headlight. Pwede yan. Na, dito tayo, no. Dito tayo sa ano, no, meron tayong ginawa ditong uh, uh, momentary, ano. Itong moment, mom, uh, memo, sorry, momentary passing natin, ano, ito, no. Ito. Magpa-passing siya, no. Magpa-passing kahit sa tatlo, no. Sa yellow, sa white, tsaka sa red. Magpa-passing siya pag pinindot ninyo to. No, kasi meron tayong ano eh, uh, mini relay, ano, ito mini relay. Sa mini relay, ang kukunin lang natin tong normally close at saka tong common, ano. Oh. Itong eighty-six at saka eighty-five, ano na ito eh, uh, trigger to, no. So bali itong ano, ang papatayin lang natin dito is negative, ano, ito, no. Ito, pinatay, papatayin natin tong negative para siya mag uh, passing, ano. Uh, so bali itong common tsaka eighty-five pinagsama na natin na papunta ito sa negative. So bali ang eighty-six papunta dito sa eighty-seven ng relay, ano. Bahala kayo, basta eighty-seven tong dalawa, no. eighty-seven lang ha, walang A ha, eighty-seven. Yan. So bali ganito, no. Dito, ang ano natin, ang uh, boss relay to mga lods, sa boss relay, dalawang eighty-seven. Dito sa eighty-six, uh, itatap natin dito sa accessories. Itong eighty-five, diretso ito sa ground ng battery, no? Ang thirty, diretso rin sa battery na merong fuse na fifteen amperes. So bali, ang output niya, no, itong eighty-seven, itong eighty-seven niya papunta sa dito sa tatlong switch na to, no? On-off switch to. Papunta yung isang eighty-seven. Yung isang eighty-seven papunta sa switch ng M D L, ano? M D L. So, yan mga lods, ano? Dito, no? Dito naman sa busina, meron tayong four pin relay, ano? Ito, no? eighty-seven, thirty, eighty-six, saka eighty-five. Palagi niyong tatandaan mga lods, dito sa four pin relay na to, no? Ang eighty-five, yung transparent to, eh, kadalasan kasi yun ang nabibili, no? Itong eighty-five, yun ang gagawin yung ground. No, mga lods, sa ground tong eighty-five.
Itong eighty-six, siya ninyong itatap dito sa normally open. Ito, no, normally open. Para pagka uh, bumusina ka, naka normally open siya, no? Magkakaroon to na magti-trigger tong eighty-six. Tsaka para gumana itong ano, no, itong eighty-seven natin papunta sa loud horn. No, ayan mga lods. Ito nga battery na, ah, battery, itong negative ng, ng loud horn, papunta ito sa negative ng battery, ano, diretso to sa negative ng battery, no, itong negative ng loud horn na to. Tatandaan nyo mga lods, ha, diretso sa negative ng battery, no? So dito sa stock horn, okay lang na mag, ano, mag, ano siya eh, mag body ground o sa harness, ano. Pero mas maganda kung idirekta na rin ninyo sa battery. Okay? So yun lang, ano. O yun, tama, ano, yun lang. Wala na akong ibang maipapaliwanag, no. Basta itong thirty amperes na fuse, ano. Ah, at itong thirty, number thirty ng ano, boss relay, lagi nyo padadaanin yan sa fuse, no? Diretso sa positive ng battery. So yun lang, sana maliwanag mga lods, no? Paki-screenshot na lang tong ano natin, tong ginawa natin, ano. Uh, shout out nga pala ulit, ano, kay Jopet Channel from South Korea, no? So sana itong uh, ginawa nating diagram, ano, um, mapanood mo para sa iyo to, no? So yun lang muna mga lods. Uh, naging busy kasi ako eh sa mga nagdaang araw. Uh, marami kasing lakad yung boss ko kaya hindi ko naasikaso, no? So yun lang mga lods. Uh, Jopet, no? Maraming salamat sa iyo. At sana uh, lahat ng ginagawa natin mapanood ninyo, no? Paki-like na rin, no? Paki-share na rin. So yun lang mga lods, maraming salamat at God bless sa ating lahat.